Guys, ah, kaunti na ang aming tapasin.
May tulo na, may tulo na.
Ayan, kaunti na lang ang tapasin namin.
Kunti na lang.
Kunti na lang! At malapit ang bumigay! <laughs>
<laughs> Guys, gutom na gutom na kami sa ulam talaga.
Sino kaya maawa?
Sino kayang maaawa sa amin? Bigyan man lamang kami ng pang-ulam din eh. Ayan, oh. May, na- may naisako na kami. Ayan, ilan na yung naisako namin na yan.
Tumulo na, tumulo na
Ayan. Pinapaspasan na namin para kami maka-uwi na bukas ng hapon.
ang luha sa aming mata.
Ayan.
Pagkapait, pagkapait.
Ayan. Kahit pagod na guys, nakakakanta pa rin.
Kung kalungkutan kay tamis.
Ayan, malapit na kaming matapos. Ilan na lang ang tapasin.
Bao na guys.
Ayan, naghahalinhina na kami ng pagtatapas dyan. Masakit na ang aming um, bayawang. Sobrang sakit na guys talaga. Maghapong walang kapahipahinga kami ngayon. Buti pa kahapon kahit papano may kaunti kaming pahinga ngayon. Talaga wala nang katigil-tigil.
Nahiwalay na. Hiwalay na ang kataang itaas sa ibaba.
Talagang sobrang sakit na ng aming likod sa pagtikal. Ayan oh. Ayan ang mga tinikal namin.
Hindi na bilang na.
Ayan. Ayan ang mga tinikal namin.
Bilang natin, dito mo ilagay.
Kanina pang madaling araw kami nagtitikal.
Yan dito sa
Ayan, naisako na yan kaninang madaling araw. At saka kaninang umaga namin yung tinikal. Ayan pa ang tikalin namin guys. Oh. Sobrang hirap na ng aming kalagayan. Ayan. Ayan, patikalin namin yan. Siguradong overtime kami niyan sa pagtitikal. Tapos itong gagatungan namin na yan ngayon ay yan ay titikalin naman namin ng madaling araw para sulit din namin yan bukas ng hapon.
Tapos pakita mo na yung nakasako. Caption yan, yung nakasako.
Ay, tapos na yan. Ayan guys, oh, yan yung tinikal namin kaninang madaling araw. Ayan, kunting-kunti na lang, tatapos na. Kunting tiis na lang.
Kunti na lang. Kunting-kunti na lang, susuko na.
Kunting tiis na lang at susuko na daw.
Putol na ang gulugod.
<laughs> Ayan oh, kawawa, kawawa naman ang isang Four Marias. <laughs> Ayan, may may tapal na yung kanyang daliri dahil nasugatan na siya sa pagbaak. Ayan.
Hello guys.
<laughs> Ayan oh, ipakita mo yung iyong suga.
Hiya na ako guys.
<laughs>
Hiya na ako. Bali na munat ko guys. Nahiya na ako.
Nahiya na daw siya guys dahil ilang araw na kami dito. Ay kaya naman ang aming mga jolat.
Okay lang yan.
Okay lang yan. Bukas naman ay bawi na.
Bukas naman ay uwi na.
Kami ay uuwi na bukas.
Ang ang uwi namin ay isang sakong libag.
Susulit na namin yan. <laughs> Narinig nyo ba guys yun? So sakong libag daw ang iuuwi namin. Sige, isang sakong libag. Ay, itaas-taas ninyo yung inyong mga liig at baka may mga doble-dobleng kwintas na kayo.
Isang sakong libag.
<laughs>
Isasala ko ito pag uwi. Naipon ko yung kwintas din eh.
Naon kami dito, wala kaming kwintas.
Ayan.
Malaki ang baryo, guys.
Ayan na.
Malaki ang balyo. Ang may kamo. <laughs>
Oop. Buti na lang.
Ayan, di ba kayo naguguno sa trabaho namin guys? Ayan, kalat pa. Kalat ang aming itataob, ang aming tikalin. Tapos ang kusina namin, ayun. Mm. Doon kami nagluluto sa tungko. Kaya napakauuling na ng aming kaldero.
Yan, tagal itawasin.
Ayan.
Babalik.
Kawawa naman kami guys.
Uy, ini pa.
<gasps> Kawawa naman kami talaga. <laughs> Sobrang nakakaawa na kami. Kami nagkukupras.
Guys, mababalik na ako, guys.
<laughs> Gusto ko nang umiyak guys sa hirap. Akala nyo ba? <laughs> Kami ay napapaiyak na sa sobrang hirap. Pero tiis lang.
Kaya pa.
Tiis lang, kaya pa para sa pamilya.
Hanggat may buhay, may pag-asa.
Para sa pamilya, tiis lang. Four Marias.
Para sa pamilya.
Kaya natin to. Di ba guys? Di ba Four Marias, kaya natin yan.
Kaya, kaya.
Kayang-kaya.
Oo, di ba? Kayang-kaya namin kahit kami <laughs> napapaiyak na talaga sa hirap. Ay, <laughs> hirap na hirap na talaga kami guys. Kami hirap na hirap na.
Guys, hindi na kaya mag-ocho-ocho. Tayo'y mag-ocho-ocho.
<laughs> Ayan guys, oh, nakakapag otso-otso pang isa sa Four Marias.
Ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho na. Hindi na. Oo.
Hindi na kaya. Sobrang alay na.
<laughs> Ayan ang isa pa.
Bakit mga basa ang mug?
Ayan, dapit hapon na.
Ay, ang tagal nito.
Palubog na naman ang araw. Kami ay nalulungkot na naman dito at napapanglaw kasi pinag-iiwan na na kami ng aming mga kasama at sila ay umuwi na, mga anak-anak ni nito, isa sa Four Marias, may anak siya dito kanina katukatulong namin. At saka yung isa sa nagatapas na yan, meron din siya kasamang Junakis. Pero sila ay umuwi na ng bayan, iniwanan kami dito. Ha? Baka kainin kami dito ng multo. <laughs> Kaming dalawa, kaming apat lang dito. Baka kami kainin ng multo dito. Samahan nyo naman kami.
Hindi na tayo pansinin ng multo.
<laughs>
Mga mulat nating are.
Ayan, mababaho na daw kami kaya hindi na kami papansinin dito ng multo.
Takot pa, na mas nakakatakot ay.
Ayan.
Mas nakakatakot na tayo.
Takot, takot na sa aming julat at kami ay kainaman ng mga itsura. Ah, ilang araw na ba tayo dito? <laughs> Dalawang araw. At tatlo. Tatlo na ano? Ayan guys, tatlong, uh, patatlong araw kami ngayon. Ikaapat bukas. Pinipili talaga namin guys na ito'y matapos hanggang bukas ng hapon para kami ay <gasps> makauwi na. Oh, para makauwi na kami. <laughs> And guys, bye-bye na. Ah, sa pangalan ng Four Marias Vlogs ay kami ay nagpapasalamat ng maraming marami sa inyong pagsuporta sa aming mga video. Salamat ng maraming marami sa inyo. At doon po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa amin, please po, pakisubscribe naman po kami. Ay, pakisubscribe po ang Four Marias. Ayan. Hindi po ba kayo naaawa sa amin? Kami mga single parent. Ayan. Ayun na, tatapos na yung single parent yan. At saka yan, single parent din yan. Ayan. At saka yung nagsasalita, guys. Single parent din yan. Ayan yung hipag namin. Ayan. Ayan ay ang kanyang asawa ay mahal na mahal niya, lasinggero. <laughs> Ayan guys, bye-bye na. Bye-bye. Love you, love you.